Ayan yung bisita namin, oh. Lulutuan namin ng Pinoy food yan. Ayan yung master cook namin, si Bay Roland. <laughs> Oh, di ba? Galing pa trabaho, with bag pa yan. Malaki bonus niyan, kaya, kaya sinipag magluto.
Baka mawala eh.
<laughs> Kasi yung mga bossing namin doon, nagiinuman. Ayan. Ayan, si engineer. Dalawang engineer, tsaka si Master Kevin, Supervisor Kevin. Yan po yung owner, oh. Thai cook. Tapos pwede rin kayo magluto dito ng rice. Ayan. Ayan.
等下我九点钟你走哈，他提早回来跟我讲。
我把直接把最丑、最最难过给你讲，你要。
One eternity later.
Magandang di. Kamatis. Yeah. O, kita nyo guys, di ba? Napawaw yung chekwa. O, di ba? Meron pang mga audience. Ganun katindi yung aming chef cook for today's video. Kita mo yan si Bay? Yung pagpala niya, may pa...
May rules yan.
<laughs> may, may, oh, may bilang pa.
May, may bilang yan, may bilang.
May pattern niya guys kung paano haluin. <laughs>
Dapat hindi yung pabalik-balik.
Hindi yan itlog. Pusit yan. <laughs>
Yan, halo lang. Ilang bilang na yung maghalo. Kasi binibilang yan eh.
O, binibilang pala yan ba yun?
Oo. Kailangan bilang yan kasi ano eh. Kung ilang piraso yung pusit, di ganun din yung paghalo.
Kailangan namin sarapan guys kasi may rating si engineer eh. Katulad kanina, may naluto na dun si Bay, nilaga, ayan oh. Serving na si... Relax na lang sila doon.
Yung kanin natin, baka ano na.
Sabi kasi ng engineer namin, kami na daw mahala mag-prepare ng food ngayon. Tapos, for the next, ano naman, <laughs> next bonding namin, sila na daw bahala.
Sunod. Video na ulo next video.
Wala daw kaming ibang gagawin kundi umupo na lang at kakain.
Upo at kakain.
Wait for the food to be served daw. Lupit talaga ng engineer namin. Ang galing mambola. <laughs>
<laughs> Kahit ayaw namin. <laughs> Hindi kami mag-ayaw.
Yung hindi mo nyo nakikita sa Kenny Rogers o mga famous na restaurant sa Pilipinas. Wala kasing, hindi kasi pinapakita yung Sprite kasi sponsored.
Ano yan eh?
Yung pinaka-secret na technique, tatakpan.
Tatakpan yan, tatakpan yan sa ano eh.
Ayan. <laughs>
Pagbuhos na, may procedure ang pagbuhos niyan eh.
Oh, may, may procedure din niya. Lahat ng mga paglagay, merong pattern. <laughs> Sprite lang yung sikreto niyan. Kalahati lang, no? Kalahati lang siguro guys kasi baka matamis masyado eh.